Pinanood ko kanina ang mga vlogger dito sa Corazon. Pinapakita ang buong bilang ng buong bayan. At nangunguna sa pagka-mayor ang best friend niyang si Cap Rambo. Pinag-usapan nga namin ng kapwa jailbreak ko. Natambakan na daw ni Cap Rambo ang mga kalaban niya. Hindi mangyayari yan.
Uy! Hindi mangyayari yan. Ha? Hindi siya mananalo. Hindi mangyayari yan! Ha? Hindi siya mananalo! Ikaw, enjoy mo na yung maganda mong uniforme at yung paulit-ulit mong pagbubuli sa akin. Makakalaya ako dito. Hindi ako nakakalimot. Iisa-isahin ko kayong tatapusin! Oo, talaga! Talaga.
So, oh, eto ha. Oh, sa Barangay Tambo, panalo si Rambo natin!
Teka, teka, ito pa! Oh, sa Barangay Lourdes ulit.
Okay.
Boy! Leading ka! 1,800 yung lamang mo, boy!
O, diba? Ompong, ikaw lang eh. Masyado mong ginudge yung mga taga-Barangay Lourdes.
Alam mo, ikaw, Ompong, ha? Mainitin lang talaga ulo mo eh. Pero eto, naku! 25 barangays, di ba? 15 barangays, panalo mayor natin!
Yan ang super sure win! Road to landslide naman!
Sure na to! 15 barangays!
Maraming salamat, Polo.
Wala na talaga makakapigil sa tagumpay mo. We did it, Ambo. You did it.
Ito na ang pinakahantay nating pagbabago sa bayan ng Corazon. So mabuhay si Mayor Rambo!
Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi lang po sa akin ang panalong ito, kundi sa atin pong lahat. Ang sipag po ninyo at ang dedikasyon po ninyo ang naging susi para makamit ang tagumpay na ito. Maraming salamat po.
Congratulations, Mayor.
<laughs> Oh, maganda yung picture na.
Oh, kumpadre. Oh, oo.
Congrats, Mayor.
Aling Tami, Jenny, Boy, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko na alam kung paano ko babawi sa inyo.
Well, alam mo, kami naman ni Aling Tami, okay na kami.
Ay, saan?
Sa lechon. <laughs>
Oo, okay na yun.
Alam ko na eh, sasabihin mo ate.
Pero, eto, si Jenny, kiss! Uy, kiss ang kailangan yan.
Grabe. Uy, grabe. Joke lang yun, ha? Grabe ito talaga. Ikaw, Ombo, loko-loko ka.
Alam mo, Rambo, sa akin, tuparin mo lang lahat yung pangako mo para sa mga tao. Okay na sa akin yun. Isang malinis, masigla at mapayapang Corazon.
Hindi hindi ko kayo bibiguin, Jenny. Promise ko sa'yo. Itataya ko ang puso ko para sa'yo.
Uy!
May puso. Wow.
Eh, sige nga, sige, kiss nga, kiss nga.
Wow. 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 <laughs> Yee! Oh, picture, picture kayo dalawa, picture.
Ay, teka, sorry ah. Mayor na nga pala siya, dapat di natin binibiro.
Mayor na yan, oo, mayor.
Eh, alam mo, Mayor, alam mo, pakiramdam ko, mas madali mo nang mapapaganda ang Corazon. Di ba? Lalong-lalo na, wala nang mag-aasik na lagim dito dahil nandito na si Mayor Rambo Agapito!
Bobon, sana hindi naman gulo si Governor Esmeralda.
Sana nga. Sana magpa-picture na tayo. Halika na, selfie tayo kay Mayor.
Oo nga. Pero,
Mayor! Selfie naman, Mayor.
Bagong mayor.
One, ay, 1, 2, 3. Ayan!
Bagong mayor.
Kal.